Isang kanta lang for my YouTube channel. Jam lang tayo, jam lang. Jam lang, jam lang. Sige na. Minsan lang to eh. Yeah, bihira lang to. Bihira lang to. Isang kanta lang.
Ah, sige sir, sige.
Uh, hindi ko sasabihin yung title pero alam ko alam niyo to eh. Sikat to na kanta eh. Let's go. Pag alam niyo yung lyrics, sabihin niyo ako. Alam mo ba, muntik ka na sumuko ang puso ko sa paulit-ulit na pagkakataon na nasaktan na bigo. Mukhang delikado na naman ako. Bakit ba kinikilig na naman ako? Kaya ngayon di na ako mangangamba kahit anong sabihin nila. Ngayong nandyan ka na, di magmamadali. Ikaw lang ang katabi hanggat sa ang buhok ay pumuti. Di na maghahanap ng kung anong sagot sa mga tanong dahil ikaw ang katiyakan ko. Come on, cross. Di na ako bibitaw ngayong ikaw na ang kasayaw. Kung meron mang kulay ang aking sisilbing tanglaw, ikaw, ikaw ay dilaw. Thank you sa time. Thank you. Thank you, thank you, sir. Anong school pala kayo, sir?
Christian Samaritan class.
Ah, so ka...
Classmates.
Oh, ako kasi kaya pala nanonood kayo.
Champion, champion ng Quiz Bee.
Wow. Anong pangalan mo? Sa shoutout kita, boss.
Ay, Thank you, Parang T V.
Ah, okay. Ikaw, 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 boss, ikaw. Thank you. Good job.
Grabe po kami.
Energetic.
Please subscribe my YouTube channel, Joy Madam T V.
<laughs> Ah, vlogger din kayo, vlogger. <laughs> Vlogger din yan, vlogger din.
Ah, hindi na wala sir.
Uh, joke lang. Ano pangalan mo? Shoutout kita.
Ah, Yolo sir, Yolo.
Yulo, Yulo. Ah, yung ano, champion to ng ano, gymnastic Yulo, Carlos Yulo. <laughs> Ikaw, ikaw, ma'am.
Resha.
Tricia?
Resha.
Ah, Cresia?
R.
R?
Risha, Risha.
Resia? Wow, ikaw.
Rizea.
Ha?
Rizia.
Rizea.
Parang mga artista pangalan ni mama.
Ah, okay.
Nakakagulat ah. So, isa, ah, dalawang tanong. Unang tanong, ah, anong reaction nyo na ganina, parang nilapitan ko eh, tapos kinantahan ko kayo. Anong reaction nyo?
Shock.
Kinabahan na shock?
Yes.
Eh, shock.
Kasi hindi namin na-expect na. Akala namin sila lang.
Na after nila, sila lang, tapos bigla akong nag, ano, switch nyo.
Yeah, pwede ba ma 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 na isang song?
Oh, oh, wait lang oh.
Lagi.
Tapos, ikaw ma'am, anong reaction mo? Shock din. Last question. Ah, first time nyo, first time mo bang may lumapit sa'yo na kinantahan kayo, ganito vlogger?
Oh, first time lang.
Yes, first time.
Wala pa, wala pa. May vlogger kasi dito sikat eh. Hindi pa, hindi pa na timingan.
Hindi.
Yung bulag.
Ah, hindi.
<laughs> Yung prank din sa kanya, harana din sa akin, pero nagpapanggap siya na bulag.
No.
Tapos, uh, parang pulubi.
Ah,
Uh, one point two million subscribers siya. Kumusta naman yung vibes? Masaya naman after.
Yes.
ah, masaya naman.
Uh, so, parang nadala din kayo, no?
Ah, ah, yes sir.
Yeah.
Ah, thank you sa time, boss.
Welcome sir, welcome sir.
Thank you. Good luck in the future, ah. So, kung hindi na tayo magkikita, at least uh, sa YouTube, makikita niyo naman ako. Andun si Kuya, oh. <laughs> Thank you.